Stop! Alam mo ba kung saan nawawala ang mga barko at eroplano na parang bula? Tama ka! Sa Bermuda Triangle. Nasa gitna ng Atlantic Ocean ang mysterious na triangle na to, at kung titingnan mo sa mapa, para siyang giant na puzzle piece na nawawala. Imagine mo, since 1800s, mahigit 50 barko at eroplano na ang naglaho dito. Walang trace, walang signal, wala lahat. Pero wait lang. May mga scientists na nagsasabi na may natural explanation too. Daw may unusual magnetic fields, extreme weather conditions, at methane gas bubbles na pwedeng maging dahilan. Pero alam mo bang kahit gaano ka-scientific ang explanation nila, hindi pa rin nila ma-explain lahat ng mysteries dito? May mga witnesses na nakakita ng strange lights, electronic equipment na bigla na lang nasisira at compass na nagre-reverse ang direction. So ano nga ba talaga? Science o supernatural? Mysterious talaga, no? Kung gusto mo pang malaman ang iba pang mysteries ng mundo, i-like at i-subscribe ang channel. Salamat sa panonood.